Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng kabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa iyo? lalong-lalo lalo na ngayon nabiglaan ang hindi niya pagpaparamdam sa iyo at sa tingin mo hindi ka na niya iniisip at hindi ka na niya naaalala lalong-lalo lalo na kung malayo kayo sa isa't isa at ngayon gusto mo na siya ay mababaliw sa sobrang pagkamis niya sa iyo kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan ang gagawin mo lamang kumuha ka lamang ng garapon na may takip at lagyan mo lamang ito ng kaunting tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng pitong beses ang pangalan niya at apelido. At dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo itong papel kahit ilang tupi at ilagay o isilid mo na ito sa garapon na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng isang kutsarang asin at ilagay o isilid mo rin ito sa garapon na may tubig kasama yung papel na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, hawakan mo na itong garapon, ilapit ito sa baba mo, mag ka at mag at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa kapangyarihan ng tubig at asin ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamis mo sa akin at ako ay iyong maalala at tatawagan mo ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at itago ito sa damitan mo o kung saan safe na wala pong makakakita ng iba sa mga ritual na iyong ginagawa. At itago itong ritual pang matagalan at pwede mo naman itong bulungan araw-araw, basta kunin mo ang takip bago may ito bulungan. At kung wala naman kayong time sa pagbulong nito, ay wala pong problema, as long as nakatago lamang itong ritual na ginagawa mo. At pwede mo ito gawin sa oras na makita mo ang video na ito, kahit anong araw o oras ay pwede mong gawin ito, basta magtiwala ka lang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.